Hi guys! Welcome back to my YouTube channel for today's video. So guys, andito na naman ako sa Lingayen. Lingayen, Pangasinan guys. Yan. So makikita mo yung ano guys. Oh. Wow! Yan. Yan. Ito naman yung Lingayen, Pangasinan guys. Ayan oh. Paggabi maganda to guys. Yan, Pasko. Ito yung capital ng Lingayen. Maraming tambay. Today's video. Yun, may practice eh. So maraming puno dito guys, kaya malamig. Malamig ang lugar. Ayan guys, so. Ayan. Hmm. <laughs> So ito naman yung capital ng Pangasinan. Lingayen, Pangasinan. Capital ng Lingayen, Pangasinan.
Wala, ang ganda. Paskong ang galing ng Lingayen, Pangasinan. Ganda dito. Laki ng ano, Christmas tree. So, ayan guys. Punta tayo yan guys. So, ito naman yung Capitol ng, ito naman yung Lingayen Capitol ng Pangasinan. Yan. So, dito tayo guys. Punta tayo sa likod. Tingnan natin to. So, ayan. Punta tayo sa Lingayen Capitol. Dito yata yung ano. Ay. You. You. So, ayan guys. Thank you for watching.